Kinukwestiyon ng isang senador kung saan napupunta ang bilyon-bilyon pisong pondo ng gobyerno na ginagamit sa pampagawa ng mga flood control project. Sa kabila kasi ng mga sinasabing proyekto, nalubog pa rin sa baha ang maraming lugar sa bansa sa pananalasa ng Habagat at Bagyong Carina. At yan ang tinutukan ni Mav Gonzales.
Animoy mga pulo ang mga bahay sa Meycauayan, Bulacan na lubog sa malawakang pagbaha roon dahil sa mga pag-ulang dulot ng Bagyong Carina at Habagat. May mga sira-sirang bahay. Nakita yan sa aerial inspection kanina ni Senate Public Works Committee Chairman Senador Bong Revilla ng D P W H at M M D A. Umikot din sila sa ibang lugar sa Bulacan, Pampanga at CAMANAVA. Si Pangulong Bongbong Marcos nauna nang bumisita sa Quezon at Rizal. Sabi ng Pangulo, babalikan ng gobyerno ang ating Comprehensive National Master Plan para ayusin ang drainage systems, magtayo ng flood barriers at paigtingin ang early warning systems. Tanong ni Senate Finance Committee Chair Senador Grace Poe, saan ba napupunta ang bilyong-bilyong pisong pondong inilalaan ng gobyerno sa flood control?
Nakakainis na eh, nakakapanggalaiti nga sabi mo, na parang ginagawang palanggana na itong Metro Manila at mga ibang parte ng ating bansa. Samantalang napakalaki ng ginagastos ng gobyerno pagdating dito sa mga proyektong flood control di umano. Sa twenty twenty-four, tumaas pa nga yung budget, nasa two hundred forty-four billion pesos. Kung yan ay di-divide mo ng three hundred sixty-five days, parang lumalabas na six hundred seventy million kada araw ang ginagastos natin sa flood control pa lang ng D P W H.
Sa mga pagdinig aniya ng Senado, nakita nila na yung mga proyektong pag-repair ng dike o irrigation system hindi pa natatapos o kulang-kulang. Hindi rin daw nila makita ang pruweba na totoong nagkaroon ng dredging. Kaya pag tinalakay na ang panukalang twenty twenty-five national budget sa Senado, sabi ni Poe,
Hindi naman to tama sa ating mga kababayan na naantala ang kanilang pamumuhay, trabaho, ah, kaligtasan dahil sa kapabayaan o dahil siguro sa ginagawang kalokohan ng iba. Kaya hindi na-implementa itong, ah, programa ng tama.
Paliwanag ng D P W H, mahigit limang libong flood control project sa buong bansa ang natapos na mula July twenty twenty-two hanggang nitong Mayo. Mahigit limang libo ang ginagawa pa. Sa Metro Manila halimbawa na nasa state of calamity, six hundred fifty-six flood control projects ang natapos na, mahigit limang daan pa ang ginagawa.
Since nandito po yung economic activity, yung carrying capacity ng Metro Manila, that will only cause flooding. Kailangan nyo ng, pag marami kayong tao, kailangan nyo ng additional power, water supply. Kailangan po nating sabay-sabay na tugunan to.
Gumana naman daw ang pumping station sa Metro Manila nung Bagyong Carina. Pero
Una, sinasabi natin yung intensity, yung volume ng water. Ang Manila Observatory ay nakapagtala po ng three hundred twenty-nine millimeters for twelve hours. Kung ikukumpara natin po ito sa Ondoy, ang Ondoy po ay may four hundred fifty millimeters.
handa naman daw ang D P W H magpaliwanag at magbigay ng datos kung mag-iimbestiga ang Kongreso sa malawakang pagbaha.
Para sa G M A Integrated News, Mav Gonzales, nakatutok, twenty-four Oras.
Mga kapuso, patuloy na tumutok sa mga balita. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.